Good morning everyone! Happy Monday sa inyong lahat, my angels. Bagong ligo tayo. <laughs> Kailangan maligo kasi yesterday guys ay unang laro nung volleyball namin. Kaya lang wala akong video guys kasi walang pwedeng maghawak ng phone ko. Wala rin naman akong tripod pa. Hindi pa ako nakakabili. So my angel, papakita ko sa inyo yung some clips, konting video doon sa nangyari kahapon sa Sports Fest ng mga Pilipino. Napakarami na po palang mga Pilipino dito sa Romania guys. Kita nyo, marami ding team na naglaban dito sa basketball and also sa volleyball.
Kukunti lang
Pala yung mga nakuha kong clip na mga video, my angel, kasi nagpunta na po kami niya ng labas dahil nag-practice kami ng konti. Kasi po, my angel, yan yung team ko. Yung team ko kasi, my angel, hindi po talaga kami <laughs> nagpa-practice. Kami lang yung team din nagpa-practice kasi nga may kanya-kanya ding trabaho yung mga ka-team namin. At syempre kailangan unahin natin ang trabaho natin kaysa sa laro kasi ito ay pangalawang ano lang natin. Ang priority natin dito sa abroad ay ang trabaho.
Angel.
Yun, maraming mga racket dito ang mga Pilipina. Pag ganyan nagkikita-kita ang mga Pilipino, may nagtitinda yung mga beauty products, mga pagkain. So yung iba naman nagdadala ng mga pagkain nila per team. So sayang lang, my angel, kasi nga wala yung mga bata. Kasi last year kasama ko po yung mga bata dyan sa palaro. Ay ngayon ay wala dahil nga sila ay nasa probinsya.
So baka makaabot.
Abot naman sila ulit kasi every Sunday naman po yung laro na yan. At until October yata po yung game na yan kasi every Sunday lang naman yung off na mga kababayan natin dito. Nahulog nga po yung bola doon. <laughs> Ay sinusungkit po. Ito po pala ang team ko ngayon.
Team ng mga team.
Ito ang team namin na yan. Yan.
Oo. Diba? Yan ang dapat ko matutunan. Ate, Ate, Ate Wen, sunod ka sa kanya.
Pag wala ko dito sa bundok.
Para matutunan niyo yung serving.
Yun eh, na sa bundok.
Okay, game, game. Ano gusto mo?
Naigi, ano na
Ano pwede?
Nangalangan ka man, be!
Oh, isa pa. Oh, sige na. Nasa iyo eh. Saan ba talaga? Oh!
At ayan, my angel, tapos na nga po ang games ng 3 set ng basketballs. So, yun, ngayon ay volleyball naman na, my angel. So, tatlong team po yung maglalaban ngayon. At kasi hanggang 6 o'clock yung rent nung gym dito.
So yan, my angel, pinakita ko lang sa inyo yung laro. So back to reality na tayo.
Ito, may ukay-ukay din dito guys, malapit sa bahay namin. Oh. Ayan.
Alam nyo ba guys, dapat nakakuha ako ng panibagong work sa second job. Kaya lang may Angel, ayaw nila ng panghapon. Ayaw nila ng, oo, ayaw nila ng panghapon kasi ang available slot ko lang ay sa hapon from 3 to 7 o'clock or 3 to 8. Kaya lang guys, may work tayo kaila amo ng morning. So, yun, hindi natin nakuha. So, maybe hindi para sa atin yung trabaho na yun. Kaya lang nanghinayang ako guys kasi monthly po yung pasahod na yun. Yun lang. Kaya sayang. Eh, ganun talaga guys. Pag hindi para sa atin, hindi natin yan makukuha. May mga siguro trabaho pang mapupunta sa atin sa panghapon. Hello, my angel. Dito na tayo sa malapit na sa bahay nila amo. Mamaya na ako magtataas ng buhok at medyo basa-basa pa yung buhok natin. Guys, nakatulog po ako sa ano, sa bus. Pinahinga ko yung ano ko kasi hindi ako masyado nakatulog kagabi at sumakit yung tiyan ko. I think I ate something na hindi man ano ng tiyan ko or baka dahil dun sa kinain kong maanghang.
So yun, my angel, nandito na po tayo sa grocery. Mag-grocery muna tayo kasi nasa frozen na naman lahat ng pagkain dito sa bahay ni Amo. At yan, dito na tayo sa cashier, my angel. Ito lang naman ang binili ko, magluluto ako sa kanila ng spaghetti. At balak kong lagyan siya ng mash meat, my angel, yung spaghetti niya. So para kakaiba naman ang ating lulutuin sa kanila. Kasi dati nilalagay ko yung meatballs, di ba? So ang gagawin ko naman, yung mash meat kasi nakita ko dito ay yung turkey meat. So yun, tapos magluluto tayo ng steak.
My Angel, last night, naglagay pala ako ng mask. So first time kong gumamit ng ganong mask. Yung mask na yun from Australia pa siya galing. Yun, salamat ulit kay ate na nag-sponsor ng mga beauty product po sa akin. Minsan ko lang kasi siya ginagamit.
So paano, my angel, ito na nga pala yung mga pinamili ko at mag-start na ako magluto. So see you in our next video guys, yung part 2 nitong ating video. So paano, bye-bye!